Kain tayo guys ng prutas. Ayan. You want banana?
Opo.
Okay, gusto niya raw ng banana. Ayan, kain tayo guys ng ano, prutas. Merienda.
Ah, Jesus. I love money.
Okay.
Oh,
Ito na lang merienda. Ay, meron pala tayong tinapay dyan, be. Ah, wait lang, wait lang. Mm.
Thank you po.
Ninyo, you want? Okay, come here.
Ah!
Yung mga apo ko, guys.
Ah!
Gusto nila to saging.
You look at my foot.
Oh, don't be noise. Oh, come here. Dali, kakain si Lolay ng ano. Ayan, guys. Ako naman, guys, ang kakainin ko ito. Ayan. Kaimito. Paborito ko to eh. Yung kaimito. Kahit nung nasa probinsya pa kami. Ayan. Pasensya na kayo, guys. Maingay yung mga apo ko.
Ah. You look at
Hmm. Sarap talaga. Ang tamis. Dali kahapon pa ako bumibili dun sa suki ko nitong kaimito.
Oi! Oh!
Bumili ulit ako ngayon kasi nga matamis.
Oh!
Mabuto lang siya. Mm. Hap. Uso siya kaya kailangan kainin natin. Kasi pag hindi na rin naman na uso to, hindi na natin nakakain.
No, oh, so soft.
Di ba kayo noong December, uso lansones?
So soft, soft, soft.
Ay, oh, lansones tsaka ano, ubas.
Don't be crying.
Mm, kami. So, siyempre kakain din ako ng saging.
I'm Mister Mimi for you.
Kain tayo.
Just eat it.
Kain tayo mga sisi. Nakasanayan ko na, ewan ko ba? Yung kumakain, nagbibideo.
You have a booger in your nose.
<laughs> Naging adik sa video. Ayan, ito na lang po. Actually guys, ito ay binirito ko kanina french fries. Hindi naman halos nagalaw. Hmm. Tumikim lang naman yung mga apo ko. Ayan, madami pa. Gusto nyo po? <laughs> Medyo lumamig na nga. Alam mo yung pag bumili ka sa Jollibee, pag lumamig na, ganun yung itsura niya.
Tayo. Ah.
Ayan, kain tayo. Ayan, nabulunan na yata ako. Wala pa akong kape.
Higa na higa tayo.
Wala pa akong kape na timpla. Ayan, shout out po sa inyong lahat.
Oy!
Mga subscriber na ako, shout out po. Nag-iinit pa lang ako guys ng tubig para sa aking kape.
Ah!
Ayan.
Ah! Ah!
Kumain nga yung mga apo ko. Mga gising na kasi sila, galing sila sa pagtulog. Sila nakatulog, ako hindi. Kasi habang tulog sila, naghugas ako ng plato,
Ah! Again, again. Ah!
umambon, kaya yung mga sinampay, inakyat ko. So, yan ang routine ko.
Again, again.
Ayan, kain po tayo ng kaimito. Ay, ang baby ko. Ayan guys.
Again, again.
Thank you for watching. Ayan.
Wag ka dyan, baby, wag.
Ayan, thank you for watching guys.